Welcome to Nestorlakay Channel. Ito po ang ating halaman na Green Magic Plants. Sobrang ganda po nitong halaman na ito. Ito po ay galing po sa ano, stem cutting. Naalala ko po nung pumunta po kami sa Iba Silang Cavite nung twenty twenty-one, bumili kami nito, mga twenty pesos, ano siya, ah, stem cutting. Ito po ay inilagay lamang po namin sa labas ng bahay. Tas lumago po ito. Ngayon, ah, ito po ay pinutulan po ni Nestorlakay. Tas ito po yung bagong tubo niya. Nung isang araw, ah, nag-aayos tayo ng halaman sa labas. Nakita ko po ito at nagandahan po ako sa kanyang dahon. Sobrang madali lamang po itong alagaan. Ngayon, nilagay ko po siya dito sa loob ng aming tahanan. Katapat po siya ng aming pintuan dito sa labas. Mahilig po ako maglagay ng mga halaman sa loob ng bahay. Sobrang dali lamang po nitong alagaan. Sa totoo lamang po, hindi ko po ito masyadong napapansin sa labas. Nasa sulok lamang po ito ng labas namin ngayon. Nagustuhan ko yung ano niya, oh. Sobrang taas po nito dati. Ngayon, ang ginawa po ni Nestorlakay, dahil nag-aayos po siya ng halaman, api, nag-trim po siya, pinutulan niya. Ito po yung pinagputulan pa nung iba niyang ano, oh. Ngayon, tumubo ito, oh. Ang ganda ng kanyang tubo. At napakaganda ng, ang ganda ng kanyang ano, dahon.
Nagsuwit.
Ang ganda ng pagka-green niya. Sobrang na-appreciate ko ngayon.
Tapos, may, kaya pala ano, no, may puti yung gitna niya, no.
Oh, Green Magic Plants ito. Nilagay ko lamang po ito sa aming, ano, maliit lamang po na lamesa. Mahilig po ako maglagay ng, ano, ng halaman po sa loob ng bahay. Pero ito po, ah, inilalagay ko po sila, ah, one week. Tapos after one week, nilalabas ko po. At ibang naman halaman ang nilalagay ko po dito sa, ano, dito po sa tapat po ng aming pintuan. Sa mga gusto pong mag, ano, ah, maglagay ng halaman sa loob ng bahay, isa din po ito sa magandang ilagay, itong Green Magic Plants po natin. Ang nakalagay po dito yung ating spider plant. Ngayon, inilabas ko po muna yung spider plant. Nilagay ko po dun sa labas po. Dito po sa may gilid po ng ating entrance po na pintuan. Nandun po yung ating isang spider plants. Tapos may bago tayong tanim na spider plants doon sa ating recycle plastic bottle. Tapos kapag ano po okay na, ilalagay ko din po siya dito sa loob. Isa din po ito sa magandang ilagay sa loob ng ating bahay, ang Green Magic Plants. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Thank you so much po.